Una sa lahat, huwag niyo kayo umidolo ng vlogger. Ang mga vlogger, mga sinungaling yung mga yan. Ha? Ang dapat ninyong idolin lang yung ating Pangulo at saka si VP Sara Duterte. Huwag kayo masyadong nagpapaniwala sa mga vlogger, lalo na yung mga naka-contact lens.
<laughs> Hindi, wag na ba?
<laughs> Hindi, biro lang, biro lang. Hindi kasi ano, alam mo para dapat maitama na natin ito eh. Hindi dapat ang vlogger ang nagbibida-bida. Dapat ang nagbibida-bida lang dapat dito ay mga Duterte. Suportahan natin. Ang dalawa lang ang goal natin. Makalaya si Pangulong Duterte, maging presidente si VP Sara Duterte. That's it. Yung mga pasikat ng mga vlogger, i-unfollow nyo lahat sa mga animal na yan. Hindi dapat sila ang iniidolo. Tandaan niyo yan. So sa mga sumusuporta sa ating Pangulo at kay Vice President, mabuhay kayo. Tuloy-tuloy lang ang 2028. Malay nyo, hindi na umabot doon. Di ba? Maging presidente na kaagad. Di natin alam. Wala tayong sinasabi. Malay nyo, mag-resign, maisip niya sa pagising niya. Ay, ayoko na. Gusto ko na mag-party. Magre-resign na ako. Malay nyo lang naman. Di ba? Uy, salamat sa mga pumupunta dito galing sa ibang mga bansa. Balita ako, madami talaga daw na pupunta dito.
Ito Denmark, sir.
Sweden, Sweden.
Sweden pa, ay sorry.
Lalo na noon.
Sweden.
Siya Denmark, si ano, si Joseph. Si Jo sa Sweden. Ah, sa Denmark.
Lalo na daw noon nung hindi pa kayo nagkakagulo-gulo dito, madami pumupunta.
Oh, huli na siya sa next month.
Asan si ano? Yung best friend mo?
Ito ka live ka dyan. <laughs> Nakaba. Hindi na talaga ito matatapos.
Ha? Ha?
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Asan si attorney?
Sir Byron, sabi nila, saan ba daw makukuha yung ano mo, no to Marcos Cup mo?
Wala na, naubos na, inubos na ni Anton. Kay Anton lahat.
No, grabe naman si Anton.
Documentation, documentation.
Akala ko mabibigyan ako kasi sabi nila pag double agent, hindi daw pwedeng gumamit. So gagamitin ko pa rin naman.
Oo nga pala, no? I mean, natics ka, di ba?
Hindi. <laughs>
Masyado.
Talaga na.
Paano kayo masyado?
Ay, si Joey sir, nandito sir. Paki.
Sino ang nire-reklamo?
Si Joey.
Sabi mo, kausapin natin. Ha?
Si Joey.
Sino Joey?
Joey Cruz.
Oy, bakla! Ano na bakla? Puro kayo daldal dyan, ha? Away-away kayo ng away. Punta ka nga dito.
<laughs>
Ang bango-bango ni Alvin.
Wag na.
Kaya naman pala nagagalit yung amoy lupa na yun eh.
Ano talaga? <laughs> Si Bana. Ba? Ang ano talaga? Tindi ni sir. Hi, Ma'am Joey. Sir Byron, akala ko ba kukunin mo na si PRRD?
Oo nga eh.
Anong?
Itong mga ano dito, masyado naman. Yung kala mo naman, may gagawin pa. Tanda-tanda na. Para kayong mga ano, para kayong si Vice Ganda, ang kapal ng mukha. Matanda na, binabastos nyo pa.
Grabe yung viewers ni Alvin, no? Alam mo kung bakit? Ang lupit ng contact lens niya eh.
Pero hindi nga yung contact lens, mata ko na yan. Totoo yan.
Totoo pala yung mata niya. May lahi ka ba?
Hindi, may lahing ano, may lahing tao. <laughs> Hindi nga, akala niyo na contact lens ako, hindi ako contact.
Contact lens yun eh.
Hindi.
Original yan?
Hmm.
Bakit? May lahi ka? Eh, ba't ganyan ang mata mo?
Hindi, ganyan. <laughs> Akala niyo naka-contact lens ako. Tara na. Ano ba, reaction mo daw, sir, sa banat ni Yorme doon kay Chihuahua?
Ah, napanood ko nga.
Ah. Hindi, nakita ko nagdadahilan pa si Chua.
Na ano ko.
Nagdadahilan pa siya na kesyo dapat yung DPWH din ang pagdating sa papagalitan, parang gano'n.
Oh.
May kasalanan, DPWH. Lintik ka rin, ano. Eh, nandun yung pangalan mo eh. Tanggalin mo kaya. Pagka gusto mo ng credit, nandun pangalan mo. Tapos pagka sisihan na, umiiwas ka na. Eh, para ka rin pala si Marcos, si mahilig umiwas nung nagka-problema na. Una, di ba, pinagyayabang niya yung 5-5 na flood control project. Nung pumalpak, sinisi sa iba. O ikaw, ganun din. Inilagay mo pangalan mo doon. Ngayon, pumalpak, sisi mo ngayon sa iba. O, eh, pare-pareho pala kayo ng ano eh.
Ano, sir, yung reaction mo din, sir, doon sa pagsabi ni BBM na ano, I'm angry. Tapos parang,
Kalokohan yun, puro drama lang yun, yung I'm angry, I'm angry. Kasi hindi naman namin kailangan ng marinig pa yung emotion mo eh. Ang kailangan namin yung action mo. Hindi kami, ano, kulang ka sa aruga, na kailangan namin pakinggan pa kung ano yung nararamdaman mo. Wala kaming pakialam sa nararamdaman mo. Ang kailangan namin, action mo. Di ba? I mean, 3 taon na nakalipas, ngayon mo lang na sa Amsterdam. Maraming tumatawa dito eh. Oo, oh, kahapon nakasabay ako sa elevator. Nagumatawa-tawa ng ganyan. Hindi alam ko pa nang igaganon yung sa elevator, tumatawa-tawa. Ganun ang mga tumatawa-tawa dito, may tama. Nakaganon. Nakaganon ka ba? Bakit ka tawa ng tawa habang sinasabi mong I'm angry? Mali yun. Hindi tama yun. By the way, punta ka dito sa ano, sa Amsterdam. Marami dito nag-aalog ng Coke.
Totoo.
Oh, Coca-Cola ha. Si Coke Zero.
Mm-mm.
Marami dito.
Oo.
Punta ka dito, baka mag-enjoy ka. Di ba?
Sir, shout out daw si, ano, sir, si Doc Miguel Baker.
Oh, shala yan. Hi, Doc Miguel Baker. How are you? <laughs> Merci beaucoup. Buongiorno. Ano ba to? Kalimutan ko na yung Espanyol.
Como estas?
¿Cómo estás, señor?
Buenos dias. Thank you, sir. Ha? Mabuhay po kayo, sir.
Mabuhay.
At saka hanggang sa dulo, sayang nga, wala ka na palang cup kasi hindi na pala ako binigyan ni Boss Anton.
Oo, na kay Anton lahat. Hanapin nyo kay Anton lahat.
Mamaya, oh. <laughs> Inubos na niya, guys. Binigay niya lahat sa mga taga, ano, swerte ng mga taga France.
Saka Barcelona.
Shout out. Barcelona pala, oo. Salamat, sir, ha.
Babalik pa naman si Sir Bat.
O, sige.
Kailan?
Kailan daw? Natanong niya ngayon sa kailan daw.
Nandito si PRRD.
Oo.
Salamat, sir. Sige, yun. Yun. Yun yung reaction ni
Lalaki ng gwardiya nila dito, no?
Yun yung reaction ni Sir Banat Byron doon sa sinabi ni Yorme kay Chihuahua. Kay Chu. Oo.
Kay Valeriano pala, wala?
Paano yung masabi, sir, na sinasabi nila na bully daw si Yorme kay Chua?
Hindi.
Wait lang. Ano yung masasabi mo doon? Na bully daw si Yorme kay Chua?
Hindi, dapat naman. Bulihin talaga ang dapat mga gumagawa ng mali.
Mm.
I mean, walang problema sa pagiging bully kung ang binubuli mo ay may mga maling ano ginagawa ng mga opisyal. Tandaan ninyo, ang mga opisyal ng bansa natin, mas may responsibilidad sila na magtrabaho na maayos. Eh, hindi lang naman unang beses to. Naalala ninyo yung isang barangay hall, inilagay sa kung saan-saan, mali-mali ng pwesto. So, hindi lang ito yung unang pagkakataon. Pangalawa na ho ito ni Chua. At saka, pag pumunta kayo dyan sa District 3, ako po, ang daming ano dyan. Focus-focus na nangyari dyan sa District 3. Alam namin yan kasi yan ang dahilan kung bakit marami dyan eh, nagre-reklamo na eh. Sa totoo lang ha, konti lang yung agwat nung natalo niya. Hindi ko nga alam kung talagang natalo niya yun eh. Diba yung si Apple Nieto? Konting-konti lang. Eh, ewan ko kung nagka, ano yun, nagmagican siguro yun. Hindi natin alam.
Sir, merong mga umiidolo sa iyo, sir, mga Sara Duterte supporters. Magpapa-shoutout daw siya sa iyo, sir, yung message mo daw sa kanila na hindi natitinag yung suporta nila kay Vice President Inday Sara Duterte.
Una sa lahat, huwag niyo kayo umidolo ng vlogger. Ang mga vlogger, mga sinungaling yung mga yan. Ha? Ang dapat ninyong idolin lang yung ating Pangulo at saka si VP Sara Duterte. Huwag kayo masyadong nagpapaniwala sa mga vlogger, lalo na yung mga naka-contact lens.
<laughs> Hindi, wag na ba?
<laughs> Hindi, biro lang, biro. Hindi kasi ano, alam mo para dapat maitama na natin ito eh. Hindi dapat ang vlogger ang nagbibida-bida. Dapat ang nagbibida-bida lang dapat dito ay mga Duterte. Suportahan natin. Ang dalawa lang ang goal natin. Makalaya si Pangulong Duterte, maging presidente si VP Sara Duterte. That's it. Yung mga pasikat ng mga vlogger, i-unfollow nyo lahat sa mga animal na yan. Hindi dapat sila ang iniidolo. Tandaan niyo yan. So sa mga sumusuporta sa ating Pangulo at kay Vice President, mabuhay kayo. Tuloy-tuloy lang ang 2028. Malay nyo, hindi na umabot doon.
Di ba? Maging presidente na kaagad. Di natin alam. Wala tayong sinasabi. Malay nyo mag-resign, maisip niya sa pagising niya, ay, ayoko na, gusto ko na mag-party, magre-resign na ako. Malay nyo lang naman. Di ba?
Thank you, sir, ah. Mabuhay kayo, sir.
Ang daldal ko, no?
Okay lang, mabuhay. Ganda ngayon.